Ah, yun, good morning, good afternoon, good evening around the world. Tayo ngayon ay magluluto tayo ng ating uh, pananghalian. Ah, meron tayong ano, meron tayong uh, uh, kambing. Yan ang ating mga, yan ang ating ingredients. Yan. Yan ang ingredients natin. Yan. Makikita nyo, yan ang ingredients natin. Meron tayo ditong patatas, tumi, meron tayo ditong patatas, meron tayong carrots. Yan. Ayan. Yan. Yan, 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 yan. At meron tayo ditong gatas. Yan. Alright, nilaga na rin natin ang at nilaga na rin natin ang ating karne nandito na rin. Yan. Nandito ang karne nilaga natin. Alright. So mag-umpisa tayo, magluluto tayo at uh, samahan niyo ako. Ah. Naglagay na ako dito ng kaldero. Yan. Uh, naglaga ako ng nang uh, naglaga kami ng kanding, oh, yan oh. <laughs> Na-over. <laughs> Na-over yung aming pag <laughs> Na-over yung aming paglalaga. Talagang nagiging ano na lang.
Nadurog na, natanggal na yung balat.
Nadurog na, natanggal yung laman sa buto. Uh, sige lang, okay nga yan para <laughs> wala nang uyain.
Ganun, ganun.
Ayan. So igigisa natin ang ating uh, mga lamas, ang ating mga pa panghalo. Ito yung ating panghalo. Ayan. Titingnan nyo na lang ha. Ayan. May mamasita pa dyan, baka naman. Ayan. Yan lahat yan. Meron din tayo pang creamy. Ayan o. So gigisa natin to para tuloy-tuloy ang laban. Alright.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. No.
Oh, pati buto. Ayan, eh, ano muna natin yung ano, bawang. Ayan.
Ay, kunin mo pati sa bato? O ano yan, pag isa. Ano yan, sasalain to?
Yan na lang mamaya yung sabaw natin konti, no?
Ha?
Yan na yung sabaw natin konti. Ayan o, igisa muna tayo ng sibuyas bawang. Ayan, sibuyas bawang tayo. Saka meron na rin uh, sili. Igisa natin yan para ano, nadurog. Nadurog yung aming nilaga. Talaga namang. Ayan, gigisa natin muna itong bawang at uh, sibuyas. Hintayin na natin pumula yung sibuyas para tsaka bawang. Para natin ilagay yung ating ano, ating uh, patatas. Huwag na din na natin ipiprito patatas, igigisa na lang natin patatas tsaka ano. Para sama-sama na kasi yung ating karne nadurog na, hindi na natin kailangan igigisa. Na-overcook. <laughs> Na-overlaga yung ating ano. Yan, pwede na to. Uh, lumambot na siya oh. So, papulahin natin ng konti.
Sa nagbiblink, magre-record yan.
Ah, okay na.
Yan. Yan, sunod natin yung ano, sabay na natin, carrots. Saka patatas. Sabay na natin gigisa yan. Ah, style lang, style lang namin to na pagluto ha. Walang punaan. Ayan. Maluluto na lang yan siya. Tapos lagyan natin ng lagyan natin ng karne. At nga, takpan muna natin saglit. Uh, medyo malambot na yung ating uh, patatas. Pwede na natin ilagay ang ating karne. Yan. Pwede na natin ilagay ang ating karne. Kaya pag igisa natin to, madudurog to, di ba? Yung karne namin nadurog, na overcook.
Ah, tagal pa, ano gagawin mo dyan?
Lagyan natin to. Ayan. Ayan, ito naman. Lagyan na rin natin yung ano, sabay-sabay na kasi hindi na natin kailangan patagalin pa. Sabay-sabay na to. Lagyan na natin itong ating kaldereta mix. Pwede naman si Mama Sita, baka na pwede naman dyan. Ayan. Sabay-sabay na yan. Tapos lagyan na rin natin itong bell pepper natin. Tsaka sili. Ayan. Para tuloy-tuloy na to lahat kasi ano na eh, tawag dito. Tumigas na. Lagyan na rin natin itong ating ano. Lagyan na rin natin breadcrumbs. Ayan. Pampalapot. Ayan. Okay na yan. Tapos yung tomato paste.
Gagawin ko.
Lagyan na rin natin yung tomato paste. Para sama-sama na lahat. Uy, pusa. Tapos, lagyan natin yung gatas. Lagyan tayo ng gatas na cream para pang pa-creamy. Ayan. Sarap.
Haba. Lagyan na rin natin itong ating uh, pangmalakasan. Alam nyo na yan.
Magic sarap.
Yan. Tapos maglagay tayo ng paminta. Mamaya na natin haluin. Para tuloy-tuloy. Yan. Tapos, lagay tayo kunting uh, toyo. Yan. Tapos, lagay tayo ng asin. Yan o. Saka natin ngayon halu-haluin. Ah. Hmm. Mukhang ano ah. Mukhang nawala eh. Nawala yung karne. Yan. Lulupar lang natin para... Tapos meron tayo ditong kunting uh, meron tayo ditong coriander. Sama na rin natin to. Yan. Ano tong style na to eh. International style yung aming kaldereta ha. Hindi to local style. Yan. Hindi to local style. Tapos, siyempre, may sabaw pa dito na natira. Sa nilagaan natin, kukuha tayo dito ng pangsabaw.
Yun, ang sabaw.
Yan. So, kukuha tayo ng pangsabaw sa nilagaan natin kasi natutuyo yung ating ano eh. Natutuyo. Yan.
Parang batsoy ah.
Sabay natin para parang batsoy lang ah.
Ha?
Yan. Low fire lang yan sa natin para maluto siya. Kunti pa. Total, kanya naman galing to lahat eh. Yan. Yan. So ayan, mamaya titikman natin kung anong lasa. Alright, takpan muna natin.
Ayun, oh, pagkalipas ng uh, ilang minuto. Yan. Yan na yung ating uh, kalderetang uh, karnero. Yan. Kalderetang karnero to ah. Uh, pagpasensya nyo na kasi na-overcook ng aming paglaga. Kaya ang nangyayari, buto na lang nakita yung laman na to. <laughs> Nagkatanggal na sa buto. Pero ayan, uh, perfect naman siya. Uh, taste good na siya. So ayan, pwede natin tirahin to. Pwede na tayong kumain. Alright. Ayan, thank you so much. Ayan, sarap. Perfect. Yan, ito na yung ating uh, kalabasan sa ating uh, pagluluto. Tingnan nyo. Yan o, oh, talaga naman. Ayan, so si Boy Pogi ngayon ang titikim muna. Ayan, para malalaman natin kung perfect. Ano, talaga naman. Ooh. Alam nyo yung kaldereta na parang lechon paksiw. Yan. Kaya testing mo na be. Testing be, testing be, testing be. Yeah, testing. Yun oh. Ah.
Mm, lasang kambing.
Parang kambing. Anong lasa? Talaga naman.
Ayos na ayos.
Ayos na ayos. Parang lechon paksiw lang ano.
Lasang kambing, nalo lang, nadurog lang. Nag-corn beef na siya, nag-corn beef. Mm. Nag-corn beef na siya, eh, oh.
Ako, naging corned beef na yung aming uh, tawag dito.
Nadurog na yung ano. Buto na lang natira.
Oo, kasi
Pero maganda nga to, hindi ka na manguya.
hindi ka na ngunguya, no? Hindi ka na mahirapan mag uh, tawag dito.
Oo. Pero lasang ano pa rin, lasang kaldereta pa rin.
Lasang kaldereta pa rin. Yan oh.
Ang mahalaga doon, lasang kaldereta eh.
Yan.
Mm.
Yan na siya, oh, yan. Talaga namang uh, masarap na masarap pero durog. <laughs> Alright, ano masasabi mo, Boy Pogi?
Panalo!
Panalo.
Panalo, kaso nadurog.
Alright.
Nag-corn beef na siya, nag-corn beef.
<laughs> Na-corn beef na.
Pero lasang kambing pa rin.
Pero lasang kambing pa rin, di ba?
Oo.
May kanin pa dyan tayo dyan, may kanin.
Ang mahalaga doon, lasang kambing eh.
Ayan, talaga naman.
Mm.
So perfect, kakain na tayo. Alright. Ayan, thank you so much and uh, sa pag uh, ano, sa pag uh, uh, subaybay sa aming munting pagluluto. Yan. Uh, God bless everyone. And uh, pagpasensya nyo na. Uh, lutong cowboy lang to ah. So rock and roll. Yan.
Panalo!
Yan, panalo.
Mm.
Kahit pa paano, nat natuloy din. <laughs> Alright, bye!